Pinili ng simbahan na maliwanag ang buwan sa araw ng muling pagkabuhay. Bakit? Para ipaalaala sa atin na si Kristo ang tunay na ilaw na magtuturo sa atin ng tamang daan sa gitna ng kadiliman ng mundo. Sa dami ng mga pagsubok, sa dami ng mga nangyayari, tatandaan natin, si Jesus ang liwanag. At para maging maliwanag, kinakailangan tanggapin natin si Jesus sa buhay natin, siya na muling nabuhay. Magandang araw po sa inyo at maligayang Pasko ng muling pagkabuhay. Kumusta po kayo? How was your Holy Week? Ano pong nangyari sa inyo? Alam nyo, pag nilayan natin itong Easter Sunday, kapag ka po pinag-uusapan yung Easter Sunday, madalas po sa kwento sa Bible, ang binabasa po dito ay yung panahon na si Maria Magdalena ay pinuntahan yung bangkay ni Jesus na nalibing. At pagdating po ni Maria Magdalena doon sa pinuntahan, patakbo siyang pumunta, ay nakita niya na wala na po doon. So ano pong ginawa niya? Patakbo siyang pumunta kina San Pedro at San Juan para sabihin na muling nabuhay. At anong ginawa ni San Pedro at ni San Juan? Tumakbo din, papunta naman kay Jesus. So Maria Magdalena, mula kay Jesus, doon sa pinaglibingan, para ichismis, ibalita na talagang muling nabuhay si Jesus o nawawala ang bangkay ni Jesus. At ito naman, sina San Pedro, para makasigurado, tumakbo naman papunta. Dalawang beses ginamit ang salitang takbo o to run sa Ebanghelyo. Ang una ay tumakbo, ulitin ko, tumakbo si Maria mula sa pinaglilibingan ni Jesus patungo kay Pedro para sabihing nawawala siya. Muling ginamit ang takbo nang agad-agad na tumungo sina San Pedro at San Juan sa pinaglilibigan kay Jesus matapos na ipaalam ni Maria Magdalena sa kanila ang pagkawala ng bangkay. Ginagamit ang salitang takbo para ipakita na ang isang tao ay nagmamadali. Kapansin-pansin na ang dahilan ng pagtakbo nilang tatlo, tatlo sila eh, Maria Magdalena, San Pedro at San Juan, ay para kay Kristo. Ganito rin ang hinihingi sa atin ngayong nagdiriwang tayo ng muling pagkabuhay ni Jesus. Para sa atin, ang tayo ay tumakbo para kay Kristo. Tulad ni Maria Magdalena, ang hamon sa atin ay ibalita na wala na si Jesus sa kanyang libingan. Siya ay muling nabuhay para patunayan siya talaga ang Diyos na dapat nating pinapupurihan.
Tularan din natin sina San Pedro at San Juan na tumakbo naman patungo kay Kristo. Tungkulin ng bawat isa sa atin na dalasan ang pagtakbo kay Kristo na muling nabuhay para doon tayo kumuha ng lakas, para makatakbo rin tayo kapareho ni Maria Magdalena para maibahagi naman natin na si Jesus ay muling nabuhay. Hindi natin maipapahayag si Jesus kung hindi tayo unang tatakbo at lalapit sa Kanya. Alam nyo na madalas kasi naman gamitin, may Pasko ng pagsilang at Pasko ng muling pagkabuhay. Kasi ang ibig sabihin ng Pasko is to cross. So yung Pasko ng pagsilang, isang Diyos, nagkatawang tao. At ngayon naman, Pasko ng muling pagkabuhay, mula sa kamatayan, muling nabuhay. Magkaiba, kasi yung isa naka-fix. Pasko ng pagsilang, December 25. Alam na alam natin yon. Pero yung Pasko ng muling pagkabuhay, wala. Pabago-bago ang date ninyo. Alam niyo kung bakit? Ang pagtatalaga ng kapistahan ng muling pagkabuhay ay nakabase sa itsura ng buwan. Tingnan nyo ngayong Holy Week, bilog ang buwan, maliwanag ang buwan. Mapapansin natin na laging maliwanag ang buwan kapag mga mahal na araw. At ang tingkad ng kaliwanagan niya ay nandun sa Easter Sunday. Pinili ng simbahan na maliwanag ang buwan sa araw ng muling pagkabuhay. Bakit? Para ipaalaala sa atin na si Kristo ang tunay na ilaw na magtuturo sa atin ng tamang daan sa gitna ng kadiliman ng mundo. Sa dami ng mga pagsubok, sa dami ng mga nangyayari, tatandaan natin, si Jesus ang liwanag. At para maging maliwanag, kinakailangan tanggapin natin si Jesus sa buhay natin, siya na muling nabuhay. Nawa ay matularan natin si Santa Maria Magdalena, sina San Pedro at San Juan sa kanilang pagtakbo. Bilisan natin ang pagkilos upang mabatid ng iba na talagang merong isang Diyos na nagmamahal kasi mabilis tayo magmahal. May isang Diyos na mapagpatawad kasi mabilis tayo magpatawad. Merong isang Diyos na mahabagin kasi mabilis tayong mahabag. Merong isang Diyos na mapagbigay kasi mabilis tayong magbigay. Tumakbo rin tayo palagi sa Diyos at gawin natin siyang tanglaw ng ating buhay. Mula naman sa Diyos, tumakbo din tayo patungo sa iba para maibahagi natin ang pag-ibig na biyaya niya sa atin.
Ipahayag natin ang Diyos sa iba. Takbo, bilisan natin. At magagawa natin ito sa pamamagitan ng pagtakbo muna natin sa Diyos, paghingi ng awa at pagtanggap sa ating sarili na siya'y tunay na muling nabuhay sa ating buhay. Muli po, ito po si Father Mike. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa at sa inyo pong ginawang pagsama sa ating pagninilay ngayong Easter Sunday. God bless you po.